Ganda ng Harley. Harley Davidson. Comfort na comfort sa pagbabiyahe. Tingnan mo yung upuan. May sound system pa. Yan yung cockpit niyan. Pwede na pagkargahan ng mga ano. Kargahan. 6 speed daw. 6 speed yan. Hindi clutch. Kambyada. Solid nito. Kapal. Hindi mo basta-bastang bumibigay yan. Kaya lang, yayay din. Yayay sa presyo. Ganda pa ang pagkapula. Grabe ang ilaw, tindi. Hanap ka ng kainan either dyan o dyan. Tapos take out lang. Dito sarado na. Okay. Salamat. Yung mga kasama ko. Zoo pala dito. Sa ilalim ng isang cage may chongo. Marami-rami rin. Hello. Yung pagbaba mo galing sa windmill, may gas station. Makikita mo tong mini park. Ayan o, gas station yan. Makikita mo yun, mini park dito. Daming ano, daming mga hayop to. Chongo, nagtago naman. Yun ang malaki. Babon ata to eh. Kaya lang hindi to babon kasi gawa sa ano yan, nagkaganyan. Kaya nagpula yung puwet. Mga unggoy lang to. May caretaker.
Naka ano talaga, naka-cyclone wire para walang magtapon ng kahit anong pagkain. Para hindi tinatapunan kasi yan, magwa-wild yan sila eh. Yan. Ito na naman tayo sa kabila. Ito yan, mini park lang yan. Ito gas station. Nandun lang yung ano, yun oh, wind farm oh. Makikita lang. Katapat lang niya. Dito naman pato ata to eh. Pero may nakita ko dun tigre. Ah, ito donkey. Ay, humar. Ah, Donkey Kong. Ito yun, may gansa.
Gasal pala yan. Kaparehas ng apelyido ng Gasal pala sa Arabic.
Ah. Ah.
Nagsa.
Gansa. Yun, sila nagkamotor. Hello. Yun. Ah, ano pala to? Deer. Tapos may tiger ata dito. Yun, yun, yun. Oh. Ah, hindi pala. Fox. What's the fox says? Hindi lang natin eh. Di tayo makaan. Di tayo makapasok. Hyena o ano to? Di ko alam anong klase. Parang fox ata. Fox nga. Hindi siya makalabas. Hanggang dito lang. Tapos yun. Ito. Ayan. Ibon. Ibon. Kalapati. Pati. Mark, shoutout sa'yo. Ito yung mga pati oh. Pati Mark. Ah, di na pala makakita. Yan, wind farm. Tapos nyo dyan, tawid kayo lang dito. Maano nyo na. Kikita nyo na tong mini park dito. Kaya pala maraming pumupunta dito mga naka-Harley. Ito yung tambayan nila. Tapos, yan. Ito nga. Makikita nila. Ikot ako doon. Wala naman laman doon sa kabila ata eh. Parang wala nga. Yan lang oh. Sige, mamaya na guys. Hanap kami muna ng kainan. <laughs> May tuta dito. Oh, chus. Dali. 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 Psst.
Badan salah kalas mungkin akal hina.
Dali.
Oo, nasa bag, Roy. Hey, nilalaro siya ni Roy. <laughs> Nilalaro siya ni <laughs> Nilalaro siya ni ano. <laughs> Nilalaro siya ni Vince. <laughs>
Abdullah.
Ah, kulit na tuta. <laughs> Ah, bait, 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 bait mo. Bait, bait, bait mo.
Tol, nagigisa lang pala eh.